Sa darating na ika-13 ng Hunyo, sisimulan na ang matagal ng planong rehabilitasyon sa EDSA. Kaya ngayon pa lang, nag-iisip na ng diskarte si June para maiwasan ang posibleng mabigat na daloy ng trapiko.
Pwede ako dito sa EDSA, pwede ako dito sa Roxas Boulevard. Ganun. Ngayon magiging alternate road din nila kasi yung Roxas Boulevard na yan. Kasi siyempre, i-ano nila yung EDSA.
Mahirap.
Oo. Oo, traffic na dun yan. Siyempre.
Pero mas mabilis daw ang kanilang biyahe kapag dadaan sila sa Skyway Stage 3.
NLEX. NLEX ako, tapos Skyway. Oo. Oo, diretso na. Kasi nga, nakaka-stress din yung traffic. <laughs> Oo.
Para maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko sa isasagawang konstruksyon, plano ng Department of Transportation na gawing libre muna ang tollway sa Skyway Stage 3.
No, gagawin nating libre ang toll sa Skyway Stage 3. Yung segment lang kung saan ididetour yung mga sasakyan na hindi na sila kailangan dumaan ng EDSA, aakyat na lang sila sa Skyway. No? So, ipa-finalize na natin yan in the coming weeks and months, kasi hindi pa naman yan kailangan gawin now kasi magmo-mobilize pa lang naman ang ano, no, ang DPWH.
Oo, kung libre yung toll, malaking tulong talaga. Malaking bagay sa mga tao, sa mga motorista.
Sa buwan pa ng July o August, posibleng ipatupad ang nasabing plano. Ayon sa DPWH, napapanahon na daw ang rehabilitasyon ng EDSA.
Reblocking na po tayo na reblocking, reblocking na reblocking because many of the existing pavements, kuwan na po, mahina na and bumabagsak na. So, if sabi nga ng Pangulo, I think we have to do it once and for all para maiwasan natin yung mga reblocking, reblocking every weekend.
Sa kabila nito, tiniyak pa rin ng DPWH na maaari pa rin dumaan ang mga motorista sa EDSA. Sa iprinesentang plano para sa rehabilitasyon, isang lane lang ang isasara. Papanatilihin pa rin ang EDSA busway habang tatlong lane naman ang maaari pa ring daanan ng mga motorista. Tiniyak naman ng DPWH na bibilisan nila ang rehabilitasyon.
We will employ several contractors all at the same time. Halimbawa, ang priority ho sana namin dito is actually southbound muna. Southbound muna. Tapos, hindi namin matatapos siguro yung southbound in one year kasi it's already middle of the year. And then we will continue siguro ng northbound by next year.
Sakop ng Skyway Stage 3 ang Balintawak sa Quezon City hanggang sa Buendia sa Makati City.
Hindi naman mula Alabang, no? Hindi ganon. No, yung segment lang ng gagawing alternative route para sa EDSA. So, pag-uusapan pa namin yan sa TRB at sa Between government and San Miguel, and ifa-finalize namin yan siguro within the next month and a half.
Ngayong araw, May 29, kinumpirma ng Department of Transportation ang pagpayag ng San Miguel Corporation Tollways at ng Metro Pacific Tollways Corporation para sa libreng toll. Pinasalamatan din ng Department of Transportation sina SMC President Ramon Ang at ang Board of Director ng MPTC at Chairman ng Metro Pacific Investment Corporation na si Manny V. Pangilinan dahil sa pagsasantabi muna nila ng arawang kita para matulungan ang pamahalaan at ang publiko. Charles Nicolimon, RNG News.